Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sinisinga na po ni Luka Doncic ang kanyang sarili sa pagkakatalo ng Dallas Mavericks laban sa Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Mike Muscala. Nagkaroon na nga po sana, mga katrops, ang Dallas Mavericks ng napakalaking oportunidad na manalo sa kanilang game laban sa Cleveland Cavaliers matapos silang umangat ng 10 points sa huling mga minuto ng fourth quarter at lumamang sila ng 1 point sa huling mga segundo ng kanilang laban. Ngunit sa kasamaang palad ay natalo pa rin nga po sila dito sa score na 121-119 dahil sa nagawang game-winning buzzer-beating half-court shot ni Max Strus na siyang nagpapanalo sa Cleveland Cavaliers sa kanilang laban. Kaya dahil nga po dyan ay nagtrending at pinagkaguluhan na nga po ito ng mga fans. Kaya ngayon na naman nga po tayo nakakita ng isang game-winning half-court shot na malimit lamang nagagawa sa NBA. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng halos lahat ng mga players at miyembro ng Dallas Mavericks na madismiss sa nangyari sa kanilang laban, since ito na nga po ang pinakamapait nilang pagkatalo ngayong season. Maging ang kanilang superstar nga po na si Luka Doncic ay hindi na rin napigilan na sisihin ang kanyang sarili sa pagkakapasok ng half-court shot ni Max Strus. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, kasalanan nga daw po niya bakit natalo sila sa kanilang game, since dapat nga daw po ay dinikatan niya agad si Max Strus simula pa lang nang ma-inbound ng Cavs ang bola. Gayong kung ginawa nga daw po niya iyan ay posible nga daw pong nanalo pa ang kanilang team sa kanilang naging laro ngayong araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Mike Muscala. Naibalita ko na nga po sa inyo, mga katrops, na dahil nga po hindi pa rin maglalaro sa kanilang mga susunod na game ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt at si Christian Wood ay kinukonsidera na nga po ng Lakers na kumuha pa ng bagong player sa loob ng buyout market, lalo pat palpak nga po ang pinakitang laro ng kanilang pinakabagong player na si Spencer Dinwiddie. At isa nga po sa mga naibalitang manlalaro na pwede nga na po nila ditong kunin ay walang iba kundi si Mike Muscala na ayon sa pinakahuling inilabas na balita ni Adrian Wojnarowski, tuluyan na nga na pong ini-waive ng Detroit Pistons ang kanyang kontrata na siyang magiging dahilan para maging available na siya sa loob ng buyout market. Bali sa kabila nga po ng pag-average lamang ni Muscala ngayong season ng 3.5 points at 2.2 rebounds ay isa pa rin naman nga po siya sa mga pinakamagaling na big man na pwedeng kunin ng Lakers ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.